Welcome back mga boss, at ito isa to sa mga nabili natin sa junkshop. Ah, Sorin, yan, Sorin ang tatak. Ah, marami-rami nitong ganito, Sorin, ah, mapa yung twelve volts na power supply. Doon ko to nakikita. Tapos yung mga A V R, may Sorin din ng brand. So ang tatak niya o ang model niya ay H P A two two five zero. O, hindi naman siguro totoo na aabot to ng two fifty watts by two. So mga ano lang siguro to mga boss, twenty-five watts. Pwede pwede pa. Yan. So ano yung meron dito, yung volume niya sa ano harapan, input niya, yan, dalawa yung input niya. Uh, car stereo o kaya tip B C D. Yung sa likod naman niya, andito yung ano, ah, uh, tone control niya at saka balance. Ang nakalagay dito, manufactured by Gen, uh, John Witt Enterprises. So parang Philippine made lang din ata ito na ano. Na ano to mga boss, yung car amplifier o kaya twelve volts yung sa motor na kinakabit. Dalawa lang siya, two channels. So saglit lang, buksan natin, tingnan natin yung loob at susubukan natin tong paganahin. Okay, ito yung laman niya mga boss, at ito yung gamit niyang I C. Lapit natin. Malabo ah. Ayan, ayan, tingnan natin yung gamit na I C. T D E two thousand five, dalawa yan, kabilaan. Ayan. So B T L type na ano. So parang Philippine made nga to na klase ng ano, sa tingin ko lang ha. Hindi ako nakakasiguro pero sa tansya ko lang. Tansya ko lang naman mga boss. So ayan. May problema siya. Lumubo yung capacitor, ayan oh. Buntis na yung dalawa. Ah, paano ba natin to kalasin? Okay, kasi nakaipit siya. Ah, ito. Ayan, kakalasin yung screw dito. Tapos i-pull out natin din. Siyempre, i-unscrew din natin to. Pati ito palang I C. Sinakabit din dito sa ano. Then, ito namang switch. Ah, siguro, ano, ah, tatanggalin din natin dito muna. Okay, saglit lang. Ayan, nakalas natin yung ano din, tinanggal natin yung switch. Dinirekta muna natin kasi nakaipit doon. Then, ang gagawin natin dito bago tayo mag-try, uh, testing muna natin ng ano, uh, testing pala, <laughs> ano ba yan? Papalitan muna natin yung dalawang bloated na capacitor. Itong yung dalawa. Pareho sila one thousand sixteen volts, ayan. So, bago tayo mag ano, kung ano-ano pa man dyan na uh, magsusubok tayo na ano, palitan muna natin yan para sigurado. Iwas disgrasya. Okay, ayan, may naka-ready na tayong speaker. Nilagyan natin ng input. Andun yung ano natin, yan. So, try natin. Ay, supply pala, yan, naka-ready na rin. Doon galing yung power supply natin. Ilagay lang natin itong camera para ready ready na sa Ano, pag-testing natin kung ano mangyari dito. Okay, ayan. Paano ba tong camera natin sa ayos? Ayan. Suga natin dito. Ayan. So hindi muna natin kinabit yung speaker, baka madisgrasya. Volume natin baba. So saksak ko muna, tingnan natin kung iilaw to. Ayan, umiilaw. Ibaba natin yung volume. Kabit tayo ng speaker. Isang linya muna mga boss. Oh. Gumana na volume. So hindi gumagana yung volume pero tumutunog na. Hindi gumagana yung volume, hindi rin gumagana itong mga pihitan. So try natin sa kabila kung kumusta ang tunog. Medyo basag ang tunog nitong ano, yung asa, uh, yan. So itong linya na to, kung sa, para saan man to, itong linya na to, basag ang tunog. Hindi natin sure kung sira yung I C or sira yung ano, dahil basag siya dahil apektado sa pagkasira ng mga pihitan. Ngayon, tingnan nga natin kung para saan to. Saan ba to? So main, ito mainit. Tingnan natin kung saan to papunta. So dito siya. So dito siya, itong I C na to, malamang may tama to. Kasi sobrang init niya oh. Sobrang init niya. Saglit lang naman natin tinitesting gawa ng ano, wala ngang heatsink, hindi rin natin pataga-, pwedeng patagalin. Itong kabila, katamtaman lang yung katamtaman lang yung ano niya, ah, init niya. Ano ba gagawin natin dito? Hugutin muna natin mga boss, kalas-kalasin natin dito sa ano. Tapos palitan natin ng potentiometer. So saglit lang, cut na natin para mabilis tayo. So ayan mga boss, ah, ito na yung ano, potentiometer. Ayan din yung volume. Nagpalit tayo. Ngayon, volume natin. Try natin kung baka sakaling tumino tong isa. Pero pag basag pa rin ang tunog, igitna lang natin tong ano. Ayan.
Yan. So hindi na natin kinabit yung balance kasi okay lang naman kahit walang balance yan. Okay. Yan. Wala. Ay, wala pa pala tayo na ikabit na jack. <laughs> Natanggal pala natin. So kabit natin. Hindi natin pwedeng i-testing naman. So basag pa rin mga boss. Basag pa rin yung tunog niya. Try natin dito sa kabila naman. Ibig sabihin, may tama na talaga yung I C nito. Tingnan natin dito. Oh, ba't nawala ang sounds nito? Nawala lalo. Lalong nawala yung sounds nitong kabila. Saglit lang, ito troubleshoot natin. Saan ba may problema? Tama naman yung kabit natin. Eh, itong isa kanina, okay na yung tunog. Naging basag pa ang tunog. Baba muna natin, then testing natin uli. Parang mali yung ano natin. Tingnan nga natin. Tip B C D. Tama naman. Tip B C D. Babawasan natin yung volume natin. Baka doon ang dahilan. Pero hindi pa yung gumagana yung volume. Naglagay tayo ng bago. Ilipat natin dito. Ayun. Mali lang yung connection natin. Yan. Sa clear voice tayo. Basag. So, okay. Try natin sa kabila.
Dito, try natin. Ibig sabihin mga boss, inala tayo. <laughs> This time, sira yung I C niya. So, ano mangyari dito? Dahil sira yung I C, itatabi muna natin to. Masa-sideline muna to, hindi muna natin to gagawin. Tatabi lang natin. Then, pag may nakuha na tayong I C, saka natin igagawa o re-repairin. So, paano yan mga boss? Ah, hanggang dito na lang muna. Ah, nung una, napagana natin yung kit. Itong, itong pangalawa nating nabili na ano, ay sablay. Sira talaga yung I C. Nagpalit na tayo ng ano, dalawang volume. Ah, tatlo talaga. Bass, treble at saka volume. Wala pa rin. Eh, matic yan, I C. Wala namang ganong pyesa na to. Puro passive ano na to. Ang mga active component na lang dito ay transistor para sa preamp. At sa tingin ko okay naman yan. Kasi gumagana yung tone. Ah, bukod dyan, puro passive component na. Kaya matic yan. Dito tayo sa semiconductor sa I C. Yun, itatabi ko muna to pag nagawa, pag nakakuha ko ng I C. Pag nakakuha na ako ng I C, saka na natin to, ah, gagawin. So, hindi muna na to, ano, kumbaga hindi to, ano, pinaka-priority. Pag may free time lang o ano, saka natin gagawin. So, hanggang dito lang mga boss at sablay tayo dito.